Kasi madalas ang nangyayari dito is hindi natin um, maalala kung ano ba yung mga kailangan natin gawin the following day unless nakasulat siya talaga. So para wala tayong ma-miss out, it's better na a day before, kung ano yung gusto mong ma-accomplish the following day, isulat mo na. Pwede ka naman magsulat sa papel or um, sa notebook or sa phone, pwede kong gamitin yung notes, or sa laptop, pwede mong gamitin yung sticky notes, which is uh, mas okay. And then at the start of your day, ang ginagawa ko lagi, kasi ako nag-work ako sa I T, ang inuuna ko lagi is yung pinakamahirap na task. Para kapag natapos ko yun, tuloy-tuloy na hayahay na yung araw ko. Kasi ang nangyayari, kapag inuna mo yung pinakamadali, na sabi nga nila, yung pick the low-hanging fruits, tapos naiwan at the end of the day yung pinakamahirap sa'yo, eh, most likely, one hundred percent mag-O T ka. So, mas maganda, first things first, oh, sorry, first thing in the morning, kung ano yung pinakamahirap na task or bagay na need mong gawin, is yun na yung simulan mong tapusin. So kapag sinundan mo itong three steps na to, for sure, magiging kalmado ka. Tapos, magkakaroon ka pa ngayon ng time para makapag-isip ng side hustle. Hindi lang yung bara-bara na, gusto ko tong subukan, gusto ko to. Kapag stress ka, hindi ka makakapag-isip ng maayos and you're prone to error. Kaya, sundan mo muna to.